Attorney, kung may utang ang kaibigan ko sa akin at hindi niya ito binabayaran, legal ba na i-publicize ko ang pangalan niya bilang paalala? Hi TikTok, this is Attorney Juno Alon. Tara, pag-usapan natin ito. Kung ang kaibigan mo ay may utang sa'yo at hindi nagbabayad, hindi legal na i-post ang pangalan niya online bilang paniningil o paalala. Kahit totoo ang utang, ang ganitong klaseng post ay maaring ituring na libel or cyber libel na parehong kriminal na paglabag sa ilalim ng batas. Sa ating batas, ang parusang ganito na isinulat o isinagawa sa traditional na paraan, ang pagkakulong ay mula 6 months at isang araw hanggang sa 4 na taon at 2 buwan. O kaya multa sa 40,000 hanggang 1.2 million. Kapag ang pagpapahiya ay ginawa sa pamamagitan ng social media o ibang digital platform katulad ng Facebook, Instagram, TikTok, ito ay tinuturing na cyber libel sa ilalim ng RA 1017. Imbes na mag-post online, mas ligtas at makatarungan kung dumaan sa tamang legal na proseso. Maaari kang magpadala ng formal demand letter na may takdang petsa na bayaran ang utang na ito. Walang tugon, maaari mong isampa ang kaso sa korte gamit ang small claims, kunwari kung mas mababa sa 1 million or civil case kung mas mataas sa 1 million. Ang pag-post ng pangalan ng may utang ay maaring makabigat pa sa'yo kaysa sa utang na sinisingil mo. Ang tama at legal na paraan ay palaging mas ligtas at epektibo.